Hello guys! So ito nga yung video na nagpunta kami sa Isabela. At ito nga yung balon kung saan kukuha kami ng tubig. At ayan nga yung pinaka parang gulong na bakal, pinaiikot siya para bumaba yung lubid kasama nung timba. At ito yung lalim guys, makikita nyo ang lalim talaga ng balon. At ayan na nga yung tubig, paiikutin ulit yung parang gulong. Ayan na, may tubig na guys. Ganyan yung way ng pag-iigib ng tubig dito. Pero hindi siya pwedeng inumin. Tapos ayan, tatlong timba yung iigibin ko. Tapos ayun yung balon. Ayun yung itsura ng pinakabalon dito. May pagkakataon pa nga dito, siguro nung first time kong o second, third time ko siya na ginamit. Natakot akong mabasag yung timba. Hinawakan ko yung pinakabakal, tas nasugat ako.